Hey you! Para sa mga INSECURE, sa mga mapanghusga, sa mga naninira ng kapwa, sa mga chismoso-chismosa. Dapat tigilan niyo na yan dahil hindi naman kayo yayaman dyan. At hindi naman kayo kukuha naman ng pera para manghusga ng kapwa, di ba? Nakakasakit kayo ng kapwa. Pero for me, as of now, tinatawanan ko lang kayo. Kasi naninira kayo ng kapwa, hindi naman totoo. Sasabihin niyo man ganun, ganun siya. Hindi siya makaano. Yung ganyan, ganyan, ganun. Tapos, kakalat niyo pa sa iba't ibang tao. Make sure na totoo yung kinakalat niyo. Kasi, yung sinisiraan niyo, imbis na magalit, natatawa sila. Kasi nga, hindi naman totoo. Tapos, gusto nyo pa, kayo sikat. Hindi eh, yung sinisiraan nyo, sila sumisikat. Sila sumisikat kasi sila chinichismis nyo eh. Ay, mangyayari doon, kayo ang pag-iisipan ng masama. Kasi kaya nyo sinisiraan ng isang tao. Kasi INSECURE ka, inggitera ka. Inggitero, inggitera, ganun din yun. Parang nakakatawa namang isipin yung ganun, di ba? Parang wala nang away o gulo, manahimik ka na lang. Hindi yung iti-text mo pa sa iba. Tatawagan mo pa yung katropa mo. Kukwento mo kung ano-ano yung sinisiraan mo. Make sure na matutuwa siya. Tapos, before you judge the person, I make sure she gonna mad at you. Pero hindi eh. Hindi siya nagagalit sa'yo. Natatawa siya sa'yo. Kasi hindi naman totoo yung kinakalat mong chismis. And kinakalat na nalait ka ng kapwa mo. Parang nakakaano naman, di ba? Nakakawalang breathing sa estado mo. And tapos, kung iukat mo pa yung nakaraan niya, ano yung tingin mo? Matatawa <laughs> lang niya sa'yo. Kasi past is past na doon. Kung ikakalat mo lang yung ganyan sa Sa buong mundo. Parang ikaw yung ultimate na chismosa, na chismoso sa buong mundo. And, pero ikaw yung pinaka-inggitera sa buong mundo. Paano naman kasi kakalat mo ganun? Eh, hindi naman totoo. Dadagdag bawas mo pa yung kwento mo. Nakakatawa, no? Yun lang. Bye.